Good news sa mga beauty queen aspirant dahil inanunsyo na po ng Miss Universe Philippines na mayroon ng mga bagong patakaran sa pagpili ng mga kandidata para sa twenty twenty-four Miss Universe Philippines pageant ayon kay M U P H National Director Shamcey Supsup Lee. Para sa twenty twenty-four pageant ay tatanggalin na ang tradisyonal na screening kung saan ang organisasyon ang mismong pumipili ng kandidata. Sa halip, bagong programang ipapatupad kung saan tatanggapin sa kompetisyon ang lahat po ng mga kandidatang ipapadala ng mga accredited partners na may uh, otoridad na iproklama kung sino ang kanilang magiging representative mula sa iba't ibang lungsod, bayan at lalawigan sa bansa. Sa ni Shamcey, layo ng bagong patakaran na ipantay ang uh, playing field para sa mga aspirants at matulungan din ang mga ito, lalo na ang mga kandidata na walang kampo o management.